Hi guys, ngayong araw nga ay araw ng linggo. At dahil wala nga akong pasok ngayong araw, tanghali na naman kami bumangon. Mga bandang alas 12 na rin siguro kami nagigising kapag ka walang pasok. Pagkagising nga ni Seichi, kumain kagad ng biskwit tapos tumira kagad ng isang saging. May pa-thumbs up pa nga, eh, mukhang good mood ang gising niya eh. At habang ako naman eto, nagkakape. Kahit nga alas 12 rito sa Japan ng tanghali, nilalamig pa rin ako. Ang lamig kasi ng hangin dito, tago sa loob ng bahay. Mga bandang 12:30 nga, nagising na rin si Ate Saori. Lagi nga niyang gamit yung headset na binili namin sa kanya kasi ngayon lang siya nagkaroon niyan. Si Mama naman natutulog pa, panggabi kasi yung trabaho niya. Si Shinji naman tsaka si Mami Cherry gising na rin. Eto, nagkikwentuhan na nga silang dalawa. Sa tuwing gigising nga pala si Shinji sa umaga guys, nakikipagkwentuhan na kaagad sa mama niya.
Ano po yun? Ano po ba nirereklamo? Aba, gagalit naman eh. Bakit po ba nag
Bale nung tanghali nga pala guys, nagprito lang ako nitong parang sausage na meron cheese sa loob. Binili nga pala ni mama to nung nakaraan nung namalengke siya. Pagkatapos ko naman magprito ng hotdog, si Seichi naman nag-request ng itlog sa akin. Kakain daw siya ng egg kaya ito pinagbati ko ng dalawang piraso. Habang minimix ko nga itlog, si Seichi naman sinasabayan ng kanta ano. Ginagawa niyang beat yung pagbati ko ng itlog tapos siya naman kumakanta. Hindi ko nga rin alam kung kumakanta ba o tumatahol eh. At habang nagluluto nga ako ng itlog, bigla naman dumating yung mama ni Mami Cherry. Ang daming ang bitbit ni Mama Christy, mga pasalubong niya kay Mama tsaka kay Mami Cherry. Si Seichi nanguuto sa lola niya, you know? Minsan lang kasi makita, hinalikan niya kagad tsaka si Saori. Medyo malayo nga rin pala yung bahay ng mama ni Mami Cherry sa amin kaya madalang din makapunta. Ang dami nga rin pasalubong ni Mama Christy sa mga bata, meron pang strawberry tapos tatlong plastic na saging. Meron nga ding mga tinapay at saka mga biskwit. Tiba-tiba na naman si Seichi na ito, marami na naman food trip. Tuwan-tuwa nga din si Mami Cherry dahil ang dami rin pasalubong ni Mami Christy sa kanya. Si Shinji naman nagpabuhat kaagad sa lola niya. Tapos maya-maya lang dinadaldal na rin yung lola niya, nakikipag-usap. Si Mama naman nandito lang din, nakahiga lang siya, nagpapahinga dahil mamayang gabi papasok na naman siya sa trabaho niya. At habang buhat naman si Shinji ng lola niya, kami naman nila Mami Cherry kumain na muna kami ng almusal. Mga 2 oras nga lang din pala nagstay dito yung nanay ni Mami Cherry. Meron pa kasi siyang aasikasuhin kaya dumaan lang si Mami Christy dito sa bahay. Mga bandang alas 2 nga umuwi na rin si Lola Christy. Kaya nagpaalam na siya sa amin tsaka sa mga bata. Babalik na lang daw siya ulit kapag ka wala siyang pasok. Fast forward, kakatapos nga lang pala maligo ni Shinji. Mahilig nga din pala maligo to si Shinji guys, hindi siya natatakot sa tubig. Kapag ka nakababad na siya sa maliit na bathtub niya, gustong gusto niya talaga. Siguro dahil nga malamig yung panahon tapos nabababad siya sa mainit na tubig. Kaya siguro napepreskuhan yung katawan niya sa mainit na tubig. Mga bandang alas 5 nga ng hapon, naisipan ko naman tong lutuin yung buto-buto ng baboy. Hindi nga rin namin alam ni Mama kung anong luto ba yung gagawin namin dito. Kaya naisipan ko na lang tong sabawan, nilaga ko na lang. Habang naliligo nga si Mami Cherry, si Ate Saori naman binabantayan si Shinji. Libang na libang naman si Shinji kasi kahit hindi naman sila nagkakaintindihan, nag-uusap pa rin silang dalawa.
Bale, eto, tapos na nga rin pala maligo si Mommy Cherry. Nandito nga lang pala sila sa may sala, nanonood kasi si Mommy Cherry ng TV. Ako naman guys, hindi naman ako mahilig manood ng TV kasi hindi ko naman masyado naiintindihan. Mabalik nga tayo dito sa mga niluluto ko. Nakahiwa na nga rin pala ako ng repolyo dito at saka ng patatas. Nung malambot na nga yung buto-buto, nilagay ko na kagad tong patatas. At nung malambot na nga yung patatas, sinunod ko naman tong mga ibang gulay pa. Bale, ito guys, luto na nga rin pala yung ulam. Pagkaluto naman ng ulam, nakalimutan namin na wala na palang kanin. Kaya ito, nagsaing pa kami. Ayun yung mahirap minsan guys eh, no? Yung nakaluto ka na ng ulam tapos nung kakain na kayo, wala palang kanin. Nakatulog na nga rin pala si Shinji habang inuugoy-ugoy ko. Naglilinis kasi si Mommy Cherry sa kwarto, tinatapon niya na yung mga gamit na hindi namin kailangan. Nakatulog na nga rin pala si Seichi ng maaga kaya wala na kayong makulit na nakikita. Kaya tahimik talaga yung bahay namin kapag katulog na si Seichi. Bago nga kami kumain, nagising naman bigla si Shinji. Kaya nilagay muna namin dito sa may higaan niya para nakikita namin. Tara guys, kain na tayo. Itadakimasu. Nagready na nga din pala ako ng patis tapos nagpiga ako ng dalawang sili. Mapaparami na naman yung kain ko nito guys. Ang problema ko nga lang guys, kain ako ng kain kaso hindi naman ako tumataba eh. Yung katawan ko kasi guys, simula bata pa lang ako talagang payat na talaga ako. Lalo na dati guys, kung nakita nyo yung katawan ko, talagang sobrang payat ko dati. Medyo tumaba pa nga ako ng konti ngayon kahit papano eh. Kaya lang mukhang hanggang dyan na lang talaga yung katawan ko, hindi ko na kaya magpataba. Kahit anong kain ko, wala naman nangyayari eh. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video. Jane, mata ne, arigatou gozaimasu. Ngek, ngek, ngek. Bye-bye!